Good morning, mga kapapi, mga ka-idol. Good morning sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon, ang video natin, mga lods, ay mag-ano kami sa kababata ko. Nandito ako sa bahay ng kababata ko. Sa Tanyag. Mag-ano kami ngayon, mag-ihaw-ihaw at saka magkilaw. Ito ang kababata ko, mga kapapi. Bay, shout out ba sa ano natin, bay?
Ay.
Shout out ba? Para, ha?
Ano kami ng mga idol, mga magkilaw.
Kilaw at saka ihaw. Eh, dito sa labas yung ano, inihaw namin, mga kapapi. Ayan, oh.
Vlogger ba yan? Vlogger ka, kuya?
Yes.
Di ba, ano, sa vlog mo?
Ha? <laughs> Vlogger ka rin?
Hindi.
Ayan, oh, ayan ang ano namin, inihaw namin tatlo. 1 kilo yan, mga kapapi. Ayan. Ayan si ate. Shout out ka sa ano mo, te? Shout out ka sa mga kilala mo at saka mga
Ay, shout out taga Zamboanga, Sibugay.
Ay, Bisaya ini.
Bisaya gid kaayo.
Ay, Bisaya ini, mga lods. Ay, ano daw?
Shout out.
Taga-Guipos. Taga-Guipos.
Sa ano, Tilibog, Tampilisan, Zamboanga del Norte. Mabuhay, ah.
Ikaw, kuya, ano pangalan mo, ate?
Ako po si Josephine Dagpin. Pero ngayon, Josephine Olimba na.
Dagpin?
Sa Dagpin.
Oh, sa lahat ng Sa lahat ng mga Dagpin dyan.
Josephine Dagpin. Oh, sa Dapitan.
Shout out sa Zamboanga.
Oh, sa Dapitan din. Daming Dagpin dyan.
Ikaw, kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Johnny Dula, taga dito, Zamboanga del Sur.
Ay, mag-asawa kayo?
Ay, hindi po.
Ah, taga Zamboanga din.
Kapitbahay lang.
Ano apelyido mo, kuya?
Dula, Johnny.
Johnny.
Hello, taga Guipos.
Oh, shout out daw sa lahat ng taga Guipos dyan.
Yan.
Andito si kuya, yung mga ano nyo, yung kapitbahay nyo. Okay, thank you, kuya. Okay. Thank you. Nauntog pa si ate sa ano, sa ano natin, sa vlog natin.
Sa ano, kuya?
Ano, te?
Ano sa Facebook?
War Mix Vlog.
Ha?
War Mix Vlog. War Mix Vlog.
Wars Mix, ano?
War.
Ah, ay, Bilbil ba ako, bilbil?
War Mix Ito yung ano namin ngayon, mga kapapi.
Ayun ang bilbil.
Yung inihaw namin. Ayan. Tapos, magkilaw-kilaw kami mamaya. Enjoy kami sa kababata ko. Yung kababata ko. Okay. Mamaya, kapapi, update ko lang kayo pagka maluto na yung ano namin ng inihaw namin at saka yung kilaw. So, babalikan ko kayo. So, ayan mga kapapi. Ngayon mag ano rin tayo, mag kilaw. Magkilawin kami ng kababata ko. Bukod sa kilaw, may ano tayo, may inihaw. Para marami-rami din. Marami-rami din. Ayan o, kinilaw namin dami. 1 kilo to, hindi namin inubos kasi sobrang dami. 1 kilo. Kalahati lang yung na ano, kinilaw namin. Tapos kanina, yung binili ko na tilapia, bumili pa ulit yung kababata ko ng ano. Ano yung binili niya kanina? Anong isda yung binili mo do?
Ha?
Anong isda yung binili mo?
Sawa.
Sawa?
Tingnan ako ko.
Agok-ok. <laughs> Parang sawa tingnan. Nabitin daw siya kasi gusto niya na marami daw ihawin kaya bumili ulit. Ano mamaya ipapakita ko sa inyo mga kapapi. Matagal gawin tong ano, yung kinilaw. Sa probinsya, yung doon kami sa Kantandog, tatay ko doon nag ano, nangingisda. Tapos ako naman ano, nananggot. Tuwing uwi ko galing sa pagsanggot, kilaway din sa tatay, kaya sanay talaga ako sa kilaw-kilaw. Mga lods, tapos na yung ano natin, yung pag gagayak ng ano, ng luya. Tapos ngayon, timplahan na natin. Sobrang dami ng mga idol. Ano? Timplahan na natin. Tsansyahin lang natin ng ano para baka masobrahan natin sa asin, hindi na rin makain.
Tapos na. Lagyan natin ng bitsin. Lagyan natin ng bitsin mga lods. Magic ata to, walang bitsin. Ito ba yung magic do?
Ha?
Magic sarap?
Okay.
Yung bitsin. Atay. Asa ba yung magic sarap?
Ito.
Hindi ay. Magic sarap. Ito pala. Wala, kunti lang to. Kunti naman to. Mga idol, tapos na mga lods. Ano kayang lasa nito? Tikman natin. Pwede na mga idol. Anghang. Uy, andito man si ano, Sang Siang. Oh, amin. Bakit yumakap ka? Yan oh, anak ng kababata ko mga lods. Oh, yumakap.
Ako hindi si Kuya Pang.
Ayan. Kulang pa sa anghang ata mga lods. Ano, pwede na siguro to do.
Eh, pakita ko sa inyo mga lods ang ano yung binili ng kababata ko na ano na sabi niya sawa daw, hindi niya kilala yung ano na to, yung isda na to. Ha? Hito. Sabi niya kanina ano sawa. <laughs> Ayan si Kuya. Si Kuya yung taga Zamboanga.
Kuya.
Yung nagsa-shout out sa kanina. Shout out lahat dyan sa Zamboanga.
Anong Bisaya? Anong tawag sa atin? Bisaya?
Ano ni? Aguk-ok. Aguk-ok ang tawag sa amin ng Bisaya dito mga lods.
War Mix Vlog.
Aguk-ok. Yan yung nakapanood sa akin kanina oh, nung nakaraang video. Init.
Nakasama ko niya sa video niya.
Kaya pa.
Oo nga. Tarong si Kuya.
Alam ko yun eh.
Oh, mamaya mga kapapi, update ko kayo ulit sa ano pag kumain na kami. Hmm? Psst. Kain na kami. Luto na talaga yung ano namin, yung inihaw at saka ano, tapos na rin yung kinilaw namin. Ayan na yung kinilaw namin. Tapos yung isa nandoon pa. Sakto na siguro to. Yan. Pwede na siguro to mga lods. Ah, do. Yung lagayan do. Luto na to. Agoy, rinita. Rinita sawado. <laughs> So, yan mga lods, kainan na. Kaya lapag muna natin yung ano natin. Yung video natin. Daday!
Bye. Bye.
Kain na! Against the light.
Ay,
Ano?
Ha? Sausawan? Pwede na, oy. Yan ang ano namin mga lods, mga kapapi. Ito yung gawa ko ngayon. Ewan ko kung magustuhan ba to sa kababata ko. Kasi ito yung ano, agukok at saka tilapia. Tapos kanin. Ah, daming kanin. Hurot dyan yung bahaw ron. Meron pang nakasalang doon, oh.
Very hot.
Boss talaga to ngayon. So, So hanggang dito na lang muna yung video natin, mga lods, dahil magkakain muna kami. Kaway-kaway do. Sa YouTube channel natin. Kakain muna kami, mga lods, tapos update ko kayo mamaya pagka tapos na. So, ayun mga kapapi, mga idol. Tapos na talaga tayo sa pagkain. Sobrang busog talaga. Si Boy Sakmal, hindi pa tapos oh.
Kuhain mo yan!
Kaon pa.
Yan!
Ang dami pang ano, oh, hindi nga na isa lang nabawas. At saka isang tawag, anong tawag yung tinawag kanina na sawa? Ngayon, nakakook na muna tayo. Si Boy Sakmal, oh, hindi pa tapos. Tuloy pang laban, oh. Coke muna din. Tapos mamaya, pagka matuloy yung plano namin, sana nandoon si Diwata. Idol ni Diwata to. Coke muna tayo, mga idol. Habang patuloy si Sinanlaw. Kasanlaw pala, Kasanlaw. Kasanlaw ba yun, do? Sinanlaw. Sinanlaw. Facebook page, mga lods, Sinanlaw. Pakipuntahan mo na lang yung ano niya, yung page niya. Makikita mo doon na nag-ano lang siya, nag brat panty. Sumasayaw. <laughs> Oo, totoo yan, mga idol. Nagbra lang siya at saka nakapanty. Bisitahin niyo, Sinanlaw. Sinanlaw Vlog.
Kaya nga ba?
Oo, sumayaw. Ayan yung anak niya. So, inom tayo, mga idol, kasi tapos na tayong kumain. Andito pa si Sinanlaw. Patuloy pang kumakain kasi malaki-laki yung bodega eh. At bago ko pala tapusin yung video na to, mag-set out muna ako sa nagpapa-set out sa akin na patuloy na sumubaybay sa channel ko. Set out, RR Soroyan. RR Soroyan Vlog. Tapos Kasangga Official. Laking Bukid. Landex Mix TV, Landex TV Vlog.
Ang Vlog.
At saka si ano, Ruin Milano TV.
Pati si Zoris Vlog. Yan, paki-suporta na lang sa kanila mga idol. Yun ang mga tropa ko na mga vlogger din na patuloy pa lumalaban sa hirap ng pag-YouTube. Kaya sana bisitahin nyo rin yung ano nila, yung mga channel nila. At saka itong ano ko, tropa ko, kababata ko na ano, Sinanlaw. Sinanlaw Vlog. Yun ang Facebook page niya. Paki suporta din. At sana yung kung merong nangangailangan dito ng motor, na mga sikanhan na motor, nagba-buy and sell itong ano ko, yung kababata ko. Sana mag-comment lang sa comment section kung merong naghahanap ito ng motor, kotse, do no? Motor, kotse. Kasi nung una nito, motor lang muna yung inano niya, yung nag-umpisa to. Tapos yung medyo may puhunan-puhunan na siya na medyo malaki, pinasok na rin niya yung ano, yung pag buy and sell sa motor, o sa kotse. Kaya comment down below lang kung sinong may ano, may gusto. At hanggang dito na lang talaga yung video natin mga kapapi. Sana sa bago pa na sa channel na to, sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like. At kung pwede, i-share niyo na rin. Kasi baka soon, palarin tayo sa pag-YouTube. Magkaroon tayo ng tawag niyan, tamang panahon. Kasi may plano ako sa YouTube channel natin mga lods. Hindi lang ganitong content ang gagawin natin kasi pag ganitong content lang yung ano natin, medyo hirap tayo. Kaya yung pangarap ko na ano, sana matupad lang talaga yung pangarap ko. Kasi doon ako makakakuha ng ano, ng pag-focus sa pagbablog. Sana lang ito, isa to sa makatulong sa akin sa gusto kong pangarap na matupad. Kasi andito naman to, suporta naman to. Baka dito lang din ako makabili sa ano niya, yung pagba-buy and sell niya. At saka sa importante talaga ano, license. So hanggang dito na lang mga lods. Bye-bye. Bye, Do.
Oy.
Bye-bye ba?